Sana so parang nabunutan ka ng tinik, tama ba?
Immediate executory. Well, it's a relief somehow, but at the same time, uh, you know, more than anything, you wanted to work eh. Ang laking dami-daming trabaho ng uh, Senado.
Sir, with the archiving, does this mean it's it's a natural death for the <laughs> impeachment complaint?
Wala akong naisip na in-archive kasi na, na dinala pa ulit sa plenaryo. So lahat ng in-archives, so wala na yan eh, no? Namin uh, binabaliwala yung uh, motion for reconsideration.
Hmm.
At uh, yung mga mahistrado ng Korte Suprema, mismo sila, alam nila yon na may M R pa. But then again, they keep on uh, pounding on the word immediately executory. Tapos nung nag-file sila ng M R ulit, binanggit ulit, immediately executory.
Sana so parang nabunutan ka ng tinik, tama ba?
Immediate executory. Well, it's a relief somehow, but at the same time, uh, you know, more than anything, you wanted to work eh. Ang laking dami-daming trabaho ng uh, Senado. Kulang ang trabaho, kulang ang uh, ginagawa para uh, punan yung uh, mga oportunidad para mag-improve yung buhay ng ating mga kababayan. Nandiyan pa rin yung problema ng uh, baha hanggang ngayon. Yung iba sa amin sa Bulacan hanggang ngayon nasa baha pa rin. Uh, tatlong towns doon, lahat ng barangay baha, Paombong, Hagonoy, pati yung Calumpit. Lahat po yun, no? Baha lahat ng barangay doon. Ay, lahat po, no? Trabaho, uh, presyo ng pagkain, inflation, importante yan eh. Yan ang talagang matututukan natin ng pansin kung wala na ngayon sa amin yung uh, impeachment proceedings niyan. At uh, malinaw po yung uh, sinabi ng Korte Suprema. At uh, tayo naman, hindi natin muli, uh, babanggitin natin, hindi natin uh, pinapawalang sala yung nasasakdal, kundi sinusunod natin yung proseso at uh, tumatalima tayo sa ating mismong saligang batas.
Sir, with the archiving, does this mean it's it's a natural death for the <laughs> impeachment complaint?
Wala akong naisip na in-archive kasi na, na dinala pa ulit sa plenaryo. So lahat ng in-archives, so wala na yan eh, no? But uh, remember, during the uh, uh, deliberation, uh, lahat halos nagsabi na kung sakali, uh, whether you believe that it is impossible or still possible na i-reverse ng Supreme Court yung kanilang decision, then uh, we will act on it. Uh, magiging uh, ano pa rin kami, no? Uh, alam nyo, sa totoo lang, nung una ang aking posisyon ay kailangan nandun ka sa impeachment court, di ba? And in fact, yun yung ginawa ko nung nag-motion uh, kagad noon si uh, Senator Bato de la Rosa. But this time around, I cannot do that because uh, the decision itself says, uh, to begin with, we have no jurisdiction. So, bakit mo i-convene yung court kung wala kang jurisdiction? Pag kinonvene mo, parang nag-violate ka na kaagad. So, Talagang dito pa lang sa Senado at uh, may mga precedents din dyan nung time ni Pangulong Estrada, time ni dating uh, Ombudsman Mercy Gutierrez, ganyan din po yung uh, ginawa. So may precedents lahat ng ating ginawa at uh, nakaangkla yung ating mga hakbang dito sa Senado uh, doon po sa ating uh, saligang batas at mga tamang proseso.